Hello, maayong buntag kaninyong tanan. Today's video. Ayan, sayo ko galuto og bulanghoy. So, habang galuto, mamahaw sa ta og dinungag nga saging. Ayan, guwang kaayo nga saging. So, di ay sobrang buwad gabi eh. Ayan, buwad na. Saan nga bulad, oy? Basta bulad ni siya. Ayan. Parisan og saging. Ayan. Mamahaw ta og sayo. Bulad ayon. Ingkit-ingkit sa bulad. Ayan. Time check is 4:45 o'clock. 5 a.m. Ang kape naman ko, naulahi ang kape, ay nauna ang kape. Yan. Makagana jud kaon oh, kay bulad gud oh. Saging. Ano tagdahan tubig ani paghuman kay para taba. Ay no, di man siya para kay humulan man daan. Ano man tagnilagang bayabas o guyabano.